<clears throat> Maraming salamat po sa iyo, Panginoon Diyos, sa bigay mong tanghalian namin ngayon. Tinolang manok at brown rice at saka saging pangimagas. Salamat po sa ngalan ni Jesus. Amen. Okay, kahit tayo kaibigan, bakit natin pinasasalamatan ng Diyos? Kasi galing naman talaga sa Kanya ang ating kinakain araw-araw. Ayon sa Mateo 6:9, ganito ang turo ng ating Panginoong Jesus. Manalangin kayo gaya nito, Ama namin nasa langit ka. In verse 11, bigyan mo kami ng aming kakanin araw-araw. Kaya araw-araw kung magbigay ang Diyos, walang katapusan yan. <clears throat> 24/7, ika nga. Kain na po tayo. Nakamix na. Brown rice ito. Eh, nilagyan ng tinolang manok na sabaw, di magkalasa.
Tapos sabi naman sa akin, oo, kasi yung nasa may tapos, alam mo ba, oo, tapos namin kasi, di ba, table, tapos, Tapos kasi sa side ko yung sa kakasama ko, hindi na hindi
Masarap. Thank you for watching. Sarap, lutong bahay, malinis, masustansya. Like, share, yung mga nasira, share nyo po sa iba. God bless us all. Yung kaibigan kay Jesus in Christ. Alone. God is good. All the time. Ay, <laughs> Senior Citizen 64. Stroke NOS, 6 na taon. Person with Disability, 6 na taon. Sige po.
Sabi sa'yo,
Bye-bye. Thank you for watching.